Museum trip ba ang hanap mo? Ngunit walang malapit sa lugar nyo? Huwag nang mag-alala pa dahil may sagot ang DOST Central Luzon dyan. Sa ipinagmamalaki nilang inisyatibo, hindi mo na kailangang bumiyahe pa ng malayo dahil ang exhibit ang mismong pupunta sa inyo. Hatid ng Community Empowerment through Science and Technology Program o mas kilala bilang CEST Program ng DOST, ang Regional Mobile Science Centrum ay isang interactive mobile science exhibit na naglalayong palaganapin ang science and technology consciousness at interes hindi lamang ng mga kabataan kung hindi ng lahat ng mamamayan. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julio Cesar B. Sicat, ako po ang inyong lingkod, Lid Sicat, at tara na't ating tuklasin ang galing ng siyensya sa probinsya. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season 2. Ang Regional Mobile Science Centrum ay isang makaagham na proyekto ng DOST Central Luzon. Layunin nitong dalhin ang agham at teknolohiya sa bawat sulok ng rehiyon, lalo na sa mga lugar na may limitadong access sa mga pasilidad na pang-agham. Sa pamamagitan ng mga interactive exhibits, ang Regional Mobile Science Centrum ay naghahatid ng mas masaya, kawili-wili at makabuluhang karanasan sa pagkatuto ng agham. Inaasahan naming mapukaw ang inyong curiosity, mapalawak ang inyong kaalaman, at higit sa lahat, ma-inspire kayong yakapin ang agham at teknolohiyang bilang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Kaya tara na! Tuklasin natin ang hiwaga ng agham, damhin ang saya ng pagkatuto at sabay-sabay tayong maging bahagi ng makaagham na kinabukasan. Tampok ng Regional Mobile Science Centrum ang 22 stations na nagsusulong ng siyensya, teknolohiya at inobasyon.
Tampok ng Regional Mobile Science Centrum ang 22 stations na nagsusulong ng siyensya, teknolohiya at inobasyon sa paraang kawili-wili sa lahat. Una sa lahat ay ang air cannon na nagpapakita ng lakas ng hangin at kung paano nito kayang magtulak ng mga bagay gamit ang matinding air pressure. Tara, tignan naman natin ang Bernoulli blower. Ang experiment na ito ay nagpapakita ng prinsipyo ng Bernoulli's theorem na nagsasabing kapag ang bilis ng hangin ay tumataas, ang pressure naman nito ay bumababa. Ang plasmasphere ay isang fascinating na experiment na nagpapakita ng electrical energy at plasma. Kapag hinawakan mo ito, makikita mong umiilaw ang mga lightning na parang naglalaro sa ibabaw ng sphere. Ngayon, subukan natin ang pedal power. Pwede tayong mag-generate ng kuryente gamit ang lakas ng ating mga binti. Ipinapakita nito kung paano natin magagamit ang mga simpleng galaw para makapag-produce ng kuryente. Narito naman tayo sa naggagandahang mga ring bubbles. Ang mga bubble na ito ay nagpapakita ng physics ng surface tension at air pressure. Makikita ninyo kung paano ang mga bubbles ay nabubuo at nagiging circular, isang magandang halimbawa ng physics sa ating paligid. Ngayon naman ay ang cyclone, isang makina na nagpapakita ng pagbuo ng isang mini-cyclone. Makikita natin kung paano ito nabubuo kapag ang warm air ay umakyat na siyang nagdudulot ng pagbaba ng air pressure. Ito ang Cartesian diver na nagpapakita ng property ng buoyancy. Pwede mong imanipula ang diver gamit ang pressure ng tubig sa bote. Ipinapakita nito kung paano ang density ng isang bagay ay nagiging dahilan kung bakit ito lumulutang o lumulubog. Ang whisper dish, isang magandang halimbawa ng sound waves at acoustics. Kung magsalita ka rito sa isang dulo ng dish, maririnig ito ng kausap mo sa kabilang dulo kahit na hindi siya malapit. Ang Archimedes screw ay hango sa isang sinaunang imbensyon na ginagamit sa mga irrigation systems. Sa pamamagitan ng mga bola, naipapakita nito kung paano ang isang bagay mula sa mababang lugar ay natatransfer sa mataas na lugar.
Narito naman ang body beat, isang masayang eksperimento kung saan ipinapakita kung paano ang ating katawan ay gumagawa ng tunog. Sa pamamagitan ng pagtapik o pag-beat ng ating katawan, makikita natin kung paano umaabot ang tunog sa mga vibrations. Huwag kalimutan ang rope puzzle. Dito, makikita natin kung paano lutasin ang mga maliliit na puzzles gamit ang isang rope. Isa itong magandang halimbawa ng branch ng mathematics na tinatawag na topology. Pumunta naman tayo sa cloud rings. Dito makikita ninyo kung paano ang hangin ay bumubuo ng mga pabilog na ulap. Dahil sa pag-ikot ng vortex ring, napananatili ng clouds ang kanilang pabilog na hugis. Sa pendulum wave naman, masasaksihan natin ang oscillation and wave patterns. Kapag sinimulan mong igalaw ang pendulum, makikita mo ang magagandang wave effect na nagmumula dito. Ito naman ang anti-gravity mirror, isang optical illusion na nagmumukhang parang lumulutang ang mga bagay na nakikita natin. Ipinapakita nito ang pagkakaroon ng bilateral symmetry ng ating katawan. Tignan niyo to! Colored shadows. Ang mga kulay ng anino na ito ay nagpapakita ng epekto ng ilaw sa mga bagay. Kapag ang liwanag mula sa iba't ibang kulay ay tinamaan ng isang bagay, makikita natin kung paanong nagbabago ang kulay ng anino batay sa mga light wavelengths. Ito naman ang gravity well. Ipinapakita nito ang konsepto ng gravity sa tulong ng isang barya na unti-unting umiikot at nag-a-accelerate patungo sa isang butas. Sinong hindi magugulat sa head on a platter? Ito ay isang optical illusion kung saan nagmumukhang disconnected ang ulo mula sa katawan dahil sa light and reflection. Tara, dito naman tayo sa Magic Faucet, isang eksperimento na nagpapakita kung paanong maaaring magbago ang direksyon ng tubig gamit ang mga prinsipyo ng physics. Ang Momentum Machine ay isang exhibit na nagpapakita ng prinsipyo ng gravity at acceleration gamit ang paggalaw ng ating katawan. Ang Watch Me Pedal naman ay isang interactive na exhibit na nagpapakita kung paano gumagalaw ang ating mga buto mula sa pelvis hanggang sa mga paa. Kapag ikaw ay nagpedal, ganito rin ang makikita mong ginagawa ng skeleton.
Ang Newton's Cradle naman ay isang eksperimento kung saan matutunghayan natin ang law of conservation of momentum and energy. Kapag pinagalaw mo ang isang bola, makikita mong gumagalaw din ang mga bola sa kabilang dulo. Ipinapakita nito kung paano ang energy ay inililipat mula sa isang bagay patungo sa isa pa. Tingnan din natin ang Van de Graaff generator. Isa itong aparato na nagge-generate ng mataas na electric charge. Kapag gumamit tayo ng generator na ito, mararamdaman natin ang paggalaw ng electric charges sa ating katawan. Sa pamamagitan ng Regional Mobile Science Centrum, naipapakita ang dedikasyon ng DOST na abutin ang kasuluk-sulukan ng bawat isa sa pitong probinsya ng Central Luzon upang ihatid ang science education sa buong rehiyon.
Ang RMSC ay para sa lahat, estudyante, guro, magulang, at bawat isa na may hilig o curiosity sa agham. Hindi mo na kailangang pumunta sa museum, ang museum na ang lalapit sa inyo. Kaya tara na, sama-sama nating tuklasin ang saya ng agham at galing ng teknolohiya. At dahil sa programang CEST ng DOST, patuloy ang pag-abot natin ng tulong sa pinakamalalayong komunidad dito sa gitnang Luzon sa pamamagitan ng siyensya, teknolohiya at inobasyon. Tuloy-tuloy lang ang pagtutok para sa iba pa nating episodes. Para manatiling updated, i-like, i-share at i-follow ang aming official Facebook page at YouTube channel, ang DOST-Central Luzon. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julius Caesar B. Sicat, ako pong muli si Lid Sicat at maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagtuklas ng siyensya sa probinsya. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season 2.